At ngayong araw nga pala mga busing ko, nandito nga pala tayo sa Silliman University Center. Kaya for this video mga busing ko, samahan niyo ako ngayong araw. Kaya pala ako nandito mga busing ko kasi hindi talaga natin alam. Kaya minsan kasi meron talaga tayong mararamdaman sa ating katawan na hindi maganda. Kaya kailangan talaga na tayong pumunta dito upang magpa-check up talaga mga busing ko. Dahil nga medyo busy sila mga busing ko dahil marami talagang tao mga busing ko na mga pasyente dito. Kaya ayan, nag-aantay na lang kami mga busing ko kasama yung ate ko dito. Kaso lang mga busing ko, sobrang tugnaw dito mga busing ko. Parang napapaguhan kasi ako mga busing ko dahil ngayon pa lang ako nakapasok ng gantong aircon na ganto kaginaw. Hay! At dahil nga nakuha na namin yung result sa laboratory ko mga busing ko, ay agad-agad muna kaming lumabas dito. Dahil nga kailangan pa kasi natin ipakita tong result mga busing ko sa doktor natin mga busing ko. At dahil nga parang sumakit yung piyang ko mga busing ko, lalo na kapag may aircon, kaya dito na lang ako sa labas mga busing ko. Gusto ko kasi mga busing ko na may init, kaya, kaya dito na lang ako mag-aantay sa ate ko. Syempre mapapugoy muna tayo ng konti dyan dahil nga nandito na nga tayo sa labas mga busing ko nag-aantay. Kaya ang problema mga busing ko kay pag-adto sa akong ate kay wala man da itong doktor namo mga busing ko, dili man gud pwede og sa lain na pud ang doktor kay ug unsa tong imo ipa-check upan kay mao ra gyud gyapon to mulantaw sa resulta sa mga busing ko sa imong laboratory. Kaya naisipan ko na lang mga busing ko na bukas na lang kami bumalik kaya maka-absent na naman tayo ng dalawang araw mga busing ko. Kaso lang sobrang sakit talaga yung inject ko dito mga busing ko kasi kinunan kasi tayo ng dugo mga busing ko dahil nga check up nga eh, kaya kinunan tayo talaga tayo ng dugo. At pagkatapos nga pala namin sumakay ng tricycle mga busing ko, ay agad-agad ko munang kinuha yung motor ko. Hindi ko na lang kasi kami nagmotor mga busing ko papuntang ospital mga busing ko dahil nga hindi pa ako kubisado yung daan papunta doon. Kaya sa ditong banda mga busing ko ay naghahanap muna kami ng makakainan mga busing ko dahil nga sobrang gutom na talaga mga busing ko. Kaso sa ditong banda mga busing ko parang tumibok talaga yung puso ko mga busing ko dahil nga ayan yung sasakyan oh, parang akala ko kasi mga busing ko nasa sasakyan ng pulis yon kasi eh, alam niyo naman na meron siyang suga na blue at pula doon sa atop mga busing ko, kaya nakukuyawan talaga ako. Hi! Kaya sa ditong banda mga busing ko, tinudluan na ako ng ate ko mga busing ko kung saan kami dadaan na walang dakop talaga mga busing ko ba kasi nahahadlok talaga ako mga busing ko kapag may pulis mga busing ko dahil alam, alam niyo naman na expert talaga yung rehistro ng motor natin tapos kolorum pa nga yung may-ari ha, kaya nahahadlok talaga ako mga busing ko. Siyempre, ito na nga yung hinahanap ko mga busing ko. Siyempre, nakakita na nga tayo ng Jollibee dahil nga kakain tayo dito mga busing ko. Hindi kasi ako pinakain ng doktor ko mga busing ko ng pulo ka oras. Kaya ginawa ko na lang dose ka oras mga busing ko para pagkain ko eh para talagang mararami talaga yung mauubos ko.
Gago!
Kaya itinabi ko muna ng maayos yung ibang motor dito mga busing ko para maparking din natin ng maigi yung motor ko. Pagkatapos dito mga busing ko, ay nandito na nga kami sa loob mga busing ko dahil sobrang gutom na talaga mga busing ko. Kaso lang ay medyo sumakit na nga yung kamot ko mga busing ko na tinusok ng dagom dito. Dito kasi kinuha ng dugo mga busing ko. Dahil nga sa pag-upo ko dito mga busing ko ay agad-agad naka-order na nga yung ate ko kaya ako na lang yung kumuha mga busing ko dahil hindi ko na talaga maagwanta mga busing ko yung kagutom ko dito. Kaya dito kinuha ko na nga yung order ko mga busing ko dahil sobrang gutom na talaga mga busing ko.
Kayo.
Syempre kapag kulang to ay agad-agad talaga tayong order dahil libre na naman ang ate ko.
Ahay,
Matik. At syempre pagkatapos kong kumuha ng kutsara mga busing ko ay syempre matik na yan, kumain na kami. At pagkatapos namin kumain mga busing ko ay nagpahangin muna ako dito sa labas mga busing ko dahil gusto ko talaga na may hangin mga busing ko.